Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag viral sa social media si Raymond Gutierrez matapos mag-upload ng ilang larawan kasama ang kanyang boyfriend na si Robert William. Maraming netizens ang napagkamalan si Raymond na si Richard Gutierrez, na asawa ni Sarah Labhati. Si Raymond ay nadadamay sa kontrobersya hinggil sa mga chismis ng hiwalayan nina Sarah at Richard. May ilang kasing netizens na nambash kay Raymond dahil sa post nito ng kanyang karelasyon na lalaki. "Hindi mo man lang naisip si Sarah tsaka mga anak mo." Caption ng isang netizen sa kanyang post, kalakip ang screenshot ng Philippine Star na may picture ni Raymond at ng kanyang boyfriend. Nag-viral naman ang nasabing post at maraming netizen ang nag-comment dito. Ang nasabing post ay nakakuha ng mahigit sa dalawang daang libo na reaction as of writing. Ma- maaalala na nagpahayag si Raymond na isa siyang miyembro ng L G B T community at naging kasintahan ni Robert noong twenty twenty-two. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.